Boyong, bilisan mo! Magtuturo na si Teacher Agnes! Si Boyong Butike, late na, wag nang papasukin! <laughs> Mamo, si Prencess Bungenge, inaasar pa rin ako. Prencess, tama na yan. Itigil mo na yung pangasar kay Boyong. Bleh. Mamo, nagbelag pa si Boyong. Anong gusto nyo? Magtuturo pa ba ako rito? O mag-asal na lang kayong dalawa? Ang kulit nyo kasing dalawa eh. Galit na tuloy si Teacher Agnes. Sorry po, teacher. Magbe-behave na po ako. Sorry po, Teacher Agnes. Hindi na po mauulit. Boyong, umupo ka na. Opo. Be. Hmm.
A few moments later.
Okay, class, makinig kayo. Ang pag-aaral natin ngayong araw ay subject na English. Wow! English! Favorite subject ko yan! Ako din! Gusto ko din yung subject na English. Naku, hindi ako marunong sa English. Paano na yan? Si Prencess, hindi marunong sa English. <laughs> Magsimula na tayo. Sinong nakakalam sa inyo ng English ng kabayo? Raise your hand! Kunyari, alam ko yung sagot. Magtataas ako ng kamay. <laughs> Mama, mama, ma'am, alam ko po yan. <laughs> Mama, mama, ma'am. Mama, mama, ma'am. Mama, mama, ma'am. O ikaw, Bebang, anong English ng kabayo? Ang English po ng kabayo ay horse. Very good. <laughs> Buti na lang alam ko. <laughs> O Iska, tumayo ka. Yes po, ma'am. Ano namang English ng baboy? Ang English po ng baboy ay pig. Correct! Ang galing-galing. Boyong, ikaw naman. Ano ang English ng hmm, ibon? Hindi po yan alam ni Boyong, ma'am. Alam ko yan, oh. Anong sagot mo, Boyong? Ang English po ng ibon ay bird po, ma'am. Very good! <laughs> Ang galing-galing din. O, di ba? Alam ko. Samba mo lang naman yan eh. Prencess, tumayo ka na. Ikaw na yung tatanungin ko. Lagot! Ako na yung tatawagin ni Teacher Agnes.
Oh no!
Ano ang English ng pusa? Ay, madali lang pala eh. Ang English po ng pusa ay Mingming. <laughs> Mi? <laughs> Mingming daw. <laughs> Tama naman ako ah. Mali ang sagot mo, Prencess. Anong sagot, Bebang? Turuan mo ko. Madali lang yung English ng miyaw-miyaw. Ano? Miyaw-miyaw lang yan eh. Hindi mo alam. Ay, ayun lang pala eh. <laughs> Ano, Prencess? Alam mo na ba yung sagot? Ang English po ng pusa ay miyaw-miyaw. Meow! Wrong, Princess! Hinulaan mo lang ata yung sagot mo eh. Si Princess talaga, hindi nag-aaral.
Yay! Tumunog na yung bell! Recess na! Pwede nang magmerienda! <laughs> Ayan, Prencess! Diyan ka mabilis, eh, no? Kapag recess! Kaya nga, pati nga English ng pusa, hindi mo masagot eh. Nakalimutan ko kasi, nasa utak ko na nga yung sagot. Siguro gutom lang talaga ako. Hindi ka lang talaga nag-aaral ng maayos, puro ka lang pagkain. Nag-aaral naman ako, Boyong ah. Okay, class, dahil recess na, magmerienda muna kayo. Break time na. Thank you, Teacher Agnes. Tara na, Iska, Bebang! Pumunta na tayo ng kantin para makakain na natin tong merienda ko. <laughs> Let's go! <laughs> Boyong, halika na! Sumama ka na sa amin sa kantin! Ayokong sumama sa inyo. Wala akong pera pambiling pagkain eh. Hala, kawawa naman pala si Boyong. Wala din siyang baon. Hello guys! Magandang araw! Ako si Prencess! Si Teacher Agnes, nagturo ka ganina sa amin ng subject na English. Nahihirapan ako. Hindi ko alam yung English ng pusa. Kayo guys, alam niyo ba kung anong English ng pusa? Ang favorite ko kasing subject ay recess eh. Para kumakain lang ako. <laughs> Kayo guys, anong favorite nyong subject? Mag-comment lang kayo para sa part three. Bye-bye!